Sandukan mo ang kanin. Sabi ng mamaya na mamayana, sandukan mo ang kanin. Ha? Ah? Ano yan? Sandukan mo ang kanin. Ano ba pinapanood mo? Sa Ilocosur na ospital ang isang lalaki matapos saksakin umano ng kanyang misis sa isa ng pagtatalo. Basa ang bisigasyon ng mga polis na galit si misis matapos siyang utusan ni mister na sumandok ng kanin gayong mas malapit siya sa kaldero. Nagkaintan uh -oh. sila hanggang umabot sa pananaksak. Paliwanag ni Misi sa mga pulis self-defense daw ang nangyari. Kwento naman ng mga kamag-anak, tila may depresya raw sa pag-iisip ang suspect. Akanapin okay, nga mo. Akin na! Akin na! Akin na! Oh, nandaan. Ah, nandaan ka. Ano okay. huh? yung pinag-